So ngayon mga kalam, ay samahan niyo ako dito sa Manila City Plaza o mas kilala bilang Plaza Miranda. Dito lamang yan sa Quiapo, Manila. Kaya tayo pumunta rito dahil sa napakaraming magagaling na mga technician na nagtatrabaho o gumagawa ng mga cellphone dito. At the same time, pinunta rin natin, ipinakonsulta din natin ang cellphone natin na nabasag dahil sa pagvi-video natin nitong mga nakaraang musabaka dito sa amin sa loob ng Baseco ay nahulog yung cellphone natin habang nagbibideo tayo.
At dahil
Dahil nga sa sobrang kasiyahan na dulot ng musabaka ay hindi na natin namalayan na biglang kumalas yung cellphone natin sa tripod na pinaglagyan natin. At ang resulta, ayan, boom, wasak ang ating LCD.
at
At sa kabutihang palad, alhamdulillah, ay dumating ang ating sponsor, yung sponsor ng naganap na musabaka dito sa Baseco Port Area Manila na walang iba kundi si Madam Johairin Kamin. At nung pauwi na si Madam ay dito siya nakasakay sa atin mula sa pagpunta niya dito sa venue at pati na rin nung paalis na siya at papunta siya doon sa kotse niya na nakaparada sa Masjid Ar-Rahim dahil hindi makatuloy dahil hindi kasya doon sa venue. So dahil doon nung makarating na kami sa sasakyan ni Madam ay bago tayo makaalis ay tinawag niya tayo at inabutan niya tayo ng hindi ko masasabing maliit na sadaka sapagkat ito ay napakalaki para sa akin at dahilan para makapagpaayos tayo ng ating cellphone.
So new
Kaya naman kung mapapanood mo ito Madam, maraming maraming salamat sa inabot mong sadaka dahil dito ay napaayos ko ang aking cellphone na nabasag doon sa pagbi-video natin sa musabaka na ginanap at inisponsoran mo.
phone. Kaya naman
Kinabukasan agad na tayong pumunta sa Plaza Miranda para ipaayos ang ating cellphone. At ngayon nandito na tayo sa third floor ng Plaza Miranda at hinahanap natin yung Yuritech. Ayun sila. So kung may papagawa po kayong mga cellphone o mga gadget ay dito na po kayo sa Yuritech Cellphone Repair Shop.
oh.
So matatagpuan nga pala ang Yuritech dito sa third floor ng Manila City Plaza dito sa Quiapo, Manila.
Tap. La.
Idetalye lang natin ng konti. Ito yung escalator papunta sa third floor. Pagpunta mo dyan sa third floor, bubungad sa yung Jollibee at lumingon ka banda dito sa kaliwa hanggang sa umabot ka doon at makikita mo yung lalaking nakasombrero na yan. Yan na yung Yuritech. So pagdating mo nga dito sa Yuritech ay bubungad na sa iyo ang mga pogi at magagaling nilang mga technician.
Retek.
So ayan yung mga pogi at magagaling nilang technician dito. At isa sa kagandahan dito ay lahat sila ng mga technician dito ay kapatiran natin sa pananampalataya.
Ato.
So ayun nga pala yung boss nila dito, yung naka-blue at nakasombrero ng black.
So pagdating
Pagdating natin dito ay agad na itong chinek ni Dats, which is si Dats yung pinakaunang nakilala natin dito sa Yuritech. At ayan, binabaklas na para mapalitan ng LCD ang ating cellphone. At mapalitan na ito ng LCD ay ayan, pinaglalagyan na ng mga pandikit para ibalik ulit yung mga takip ng ating cellphone.
phone.
At para sa finished product ay ayan na kay Dats ulit ang ating cellphone at damang-dama natin yung care nila, yung alaga nila sa ating cellphone.
Phone.
At the same time, makikita na dyan ang mga kagamitan nila dito na kung saan malalaman mo talaga kung ano talaga ang kalagayan ng iyong cellphone dahil sa mga advanced na kagamitan nila dito.
Phone.
At kung magkataon naman na wala kang cash ay tumatanggap din sila ng GCash dito. At ayan, pagkatapos nilang ikabit ang bagong LCD natin at ibalik yung mga dapat ibalik sa cellphone natin ay Ayan, tinry natin kung okay ba yung touch ng cellphone natin.
Ato.
At syempre, dahil Yuritech yan, goods na goods yan. So muli, maraming maraming salamat sa iyo, Madam Juhairin, dahil sa ibinigay mong sadaka ay naipaayos natin agad ang ating cellphone. At syempre, maraming maraming salamat din sa Yuritech sa maganda at mabilis nilang serbisyo sa kanilang mga customers. So hanggang dito na lang, shukran!